Alright mga tropa, naload na natin yung first booking, second pick up. So ito, buti na lang talaga nagkasya. Ay. So picture na natin mga tropa. Yo! <laughs> Nadali. Tapos bigyan ko lang kayo ng ano, mga tropa, status ng ating mga karga. Yo, what's up mga tropa? Good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras man kayo nanonood mga tropa. We are on our day 19 Lalamove journey mga tropa. So meron na tayong nakuhang booking mga tropa. Bali pakita ko lang sa inyo yung overview ng ating nakuhang booking for today. Bali meron tayong San Jose del Monte going to dalawang stop to mga tropa eh. Bali Malabon yung isa, then Taguig. Then ito namang isa is Marilao, Pasig. So itong Marilao, Pasig natin, yung Pasig na to is parang mas malapit na siya sa ano mga tropa, Taytay. So pasok na pasok pa rin sa ating ruta mga tropa. So samahan niyo ako mga tropa sa ating day 19 Lalamove journey. Update ko kayo later kapag magpi-pick up na tayo sa ating booking number 1. Let's go! Alright mga tropa, nandito na tayo sa ating booking number 1. So check natin yung kung ano yung kakarga mga tropa. So update ko na lang kayo mga tropa kapag ka maglo-load na tayo. Medyo madumi pa yung <laughs> unit natin eh. So mamaya ayusin natin mga tropa. Alright mga tropa, na-load na natin. So picture na lang natin. Tapos all goods na. Alright, update ko na lang kayo later mga tropa. Alright mga tropa, heading na tayo sa ating booking number 2. Papuntang Marilao mga tropa. Update ko kayo later mga tropa kapag nandun na tayo. Let's go! Alright mga tropa, nandito na tayo sa ating booking number 2 real quick. Dito na tayo sa Marilao. So update ko kayo mga tropa kapag ka maglo-load na tayo ng ating booking number 2. Let's go! Alright mga tropa, naghanap lang tayo ng maayos na parkingan. So papakita ko sa inyo kung ano yung laman natin. So ayan mga tropa, yan ang status ng ating booking number 2 mga tropa. Halos mapuno na yung loob ng ating minivan. <laughs> So anyways mga tropa, Proceed na tayo sa ating pick up ng ating booking number 1 sa Malabon. I hope so na magkakasya pa. Kasi meron pa namang konting space dito sa gitna. So tatry natin kung magkakasya pa. Update ko kayo later mga tropa. Let's go! Alright mga tropa, dito na tayo ngayon sa Marilao, kahabaan ng MacArthur Highway. So pupuntahan na natin yung booking number 1, second pick up. Bali, sa second booking natin mga tropa, medyo napuno tayo. Bali, ano, magagaan lang naman tong mga to. Bali, yung isang box ay weighing 1 kg lang naman. So bali 50 boxes to. So mga 100 kg lang to mga tropa. Ang problema mo lang dito, medyo malalaki yung mga boxes. So parang na-occupied niya yung almost lahat ng space natin mga tropa. Pero meron pa namang kaunti. Sana ano, magkasya yung sabi sa akin nung booking number 1, tabletop daw yung pipick upin. So yung second pick up daw is tabletop doon sa Obando, Bulacan yata yun mga tropa. So update ko na lang kayo later mga tropa kapag magpipick up na tayo doon. So let's go! Alright mga tropa, nandito na tayo sa Obando, Bulacan. Real quick. So check natin mga tropa kung kakasya pa. I hope na magkasya pa. Update ko kayo later mga tropa. Alright mga tropa, naload na natin yung first booking, second pick up. So ito, buti na lang talaga nagkasya. Ay. So picture na natin mga tropa. Yo! <laughs> Nadali. Tapos bigyan ko lang kayo ng ano, mga tropa, status ng ating mga karga. So yan, loaded tayo. I-correct ko lang pala mga tropa. Ang laman pala ng ganitong isang box is 2 kg. So bali 50 pieces na mga boxes, so 100 kg yan. So yung first booking naman natin mga tropa, mga ano lang yan, mga 25 more or less. Puno talaga tayo. Dito din mga tropa, nilagay ko na dito yung iba. So update ko na lang kayo later mga tropa kapag tayo ay magda-drop na sa Taguig. So unahin natin yung first booking papuntang Taguig mga tropa. Update ko kayo later. Let's go! Naalala ko nga mga tropa, sa video ni Ninong Ry, medyo baha pa dun sa part sa kanila. So eh, syempre malapit dito yun mga tropa. So medyo baha pa yata dun, oh. Magre-route tayo mga tropa. Mahirap na eh. Doon na tayo sa ligtas. <laughs> So mga tropa, I'll update you later mga tropa kapag nakahanap na tayo ng daan. And heading na rin tayo sa Taguig. Let's go!
Alright mga tropa, we are here na at Buendia. So almost 20 minutes away na lang tayo sa ating booking number 1 drop off. So malapit na mga tropa, and update ko kayo later kapag ka nandun na tayo. Let's go mga tropa! Alright mga tropa, we are here na sa ating booking number 1. So ano ko lang tropa, update ko kayo once naibaba na natin yung ating mga items. Update ko kayo mga tropa. Sir, picture mo lang yung item. Alright. Thank you sir. Alright mga tropa, pick up na na. Thank you sir, salamat. Alright mga tropa, na-drop na natin yung ating first booking. So mga tropa, doon naman tayo sa second booking sa Taytay Rizal. Update ko kayo later mga tropa. Let's go! Alright mga tropa. Bali, heading na tayo sa booking number 2. Almost 30 minutes away na lang sa drop off mga tropa. Medyo tukod lang sa traffic. So mga tropa, I'll update you later once magda-drop na tayo. Let's go! Alright mga tropa, nandito na tayo sa drop off sa Taytay Rizal. So binababa na ng mga tropa natin yung ating mga karga mga tropa. Ayan na mga tropa, binababa na nila. Medyo madilim lang mga tropa. So update ko kayo mga tropa ha. Check ko lang. Alright mga tropa, picturean lang natin. Picturean ko lang sir ha. Alright, okay na. Ay. Sir, thank you, thank you. Ma'am, chat ko na lang si sir. Thank you. Alright mga tropa. Update ko kayo later. What's up mga tropa? Wala tayong nakuhang booking pa uwi. <laughs> Ginapang na natin yung simula Taytay Rizal going to Bulacan. Pero wala tayong nakuhang booking mga tropa.
Gayun pa man, walang problema mga tropa. Bali, kumita naman tayo ng 1,066 mga tropa. Nakaltas na dun yung commission ni Lala. So bali, naggas tayo ng 600. I think naubos natin yan, yung 600 na yan. Kasi malapit na tayo pauwi mga tropa. We are near on our home base mga tropa. So I think nakaubos tayo ng 600 na gas. Kasi mga tropa, natukod tayo sa traffic kanina. Sa may bandang Buendia and Magallanes. Grabe. Dun pa din pala mga tropa sa una yung pangalawang booking natin nung nasa Marilao na tayo. Going to MacArthur Highway mga tropa. Tukod din yung traffic. So nakalis tayo ng bahay, nakuha tayo ng booking kanina mga tropa. Hapon na rin. Mga 4:30 na rin mga tropa nung nakakuha tayo ng booking. So natapos tayo sa dalawang booking mga tropa is mga 10 na. 10 in the evening na mga tropa. So ang oras ngayon ay mag-alas 12 mga tropa. Malapit na tayo sa ating home base. Ang kinita natin, pakita ko lang sa inyo mga tropa. Ako kung malinaw ba sa inyo mga tropa. Tinanggal ko lang sa aking body bracket. So 1,666. So 1,666. So tapyasin na natin yung 666. So may 1,000 tayo mga tropa. Para sa inyo mga tropa, okay na ba yon? For me mga tropa, masaya na ako. Maka 1K lang ako mga tropa, sobrang masaya na ako niyan. Kasi mga tropa, ano yun eh, malaking, malaking ano na yan, biyaya para sa atin. Kasi 'di ba yung mga iba nating mga kapwa delivery driver rider, eh yung mga iba sa kanila eh hindi naman naka 1,000. Pero tayo 'di ba mga tropa, kahit di tayo nakuha ng booking pauwi is may 1,000 pa rin tayo. At ang kagandahan pa mga tropa is hindi tayo na zero ngayong araw na ito. Akala ko nga mga tropa hindi tayo makakabuo ng ating day 19 na Lalamove journey. Pero bait pa rin ng nasa itaas mga tropa. Binigyan pa rin tayo ng blessings mga tropa. Maraming maraming salamat sa itaas mga tropa at sa inyo rin. Thank you for supporting my videos mga tropa. Natutuwa ako sa mga comments and suggestions nyo mga tropa. Nagkakaroon ako ng ideas regarding vlogging. Mga tropa, alam niyo naman na I'm not an expert with vlogging, no? Hindi ako vlogger mga tropa.
Ano lang ako, simpleng nagbi-video lang sa mga trip ko mga tropa. So yun, natututo ko sa inyo. Thank you for supporting mga tropa. And dito ko natatapusin tong video na ito mga tropa. Malapit na ako sa amin. Keep safe and God bless us all. Let's go!